Pakinggan ang mga kwento ng nagbagong buhay sa pamamagitan ng mensahe ng pag-asang mula kay Hesukristo, on air, online, at on the ground. Ito ang The F E B C Report, kasama si Luis Miguel Castillo, President ng F E B C Philippines.
Sa industriya ng media, kung saan tayo nabibilang, karaniwan ng sukatan ng success ang profit, na dapat sa bawat segundo ay walang airtime na nasasayang. Pero sa F E B C, iba ang ating pamamaraan. Dahil sa loob ng pitong dekada at limang taon, ang ating day-to-day operations ay non-commercial, non-profit at donor-sustained. Kapartner ang mga taong may puso para sa misyon na ipahayag si Hesukristo sa mundo. Lucho Castillo po para sa The F E B C Report. Sa seventy-five years ng F E B C, isang bagay ang hindi nagbago. Ito ay ang katapatan ng Diyos sa ating ministry. Ilang ulit niya na itong pinatunayan sa pamamagitan ng mga katulad ninyo na buong pusong sumusuporta sa ating misyon through your prayer, time, and giving. At sa pagpasok ng Disyembre, nais ko po kayong personal na pasalamatan sa inyong patuloy na pakikipagpartner sa amin bilang kaibigan at taga-suporta ng F E B C. Nakakatawa rin po dahil sa hinaba-haba man ng panahon, ang legacy ng pagbibigay ay patuloy pa rin na ipapasa sa mga sumusunod na henerasyon. Gaya ng kwento ni Nanay Clarita de la Cruz at ang kanyang apo na si Timmy.
Ako po si Clarita de la Cruz, seventy-seven years old na po ako. At um, matagal na po akong tagapakinig ng D Z A S, magmula pa po nung makakilala ako sa Panginoon, nineteen eighty-four.
Ako po si Timothy John de la Cruz, twenty years old. Ako po ay listener po ng F E B C since two thousand twelve po. Sabi ng lola ko sa akin, makinig ka para baguhin mo si Kristo sa, sa aking puso. So, nakikinig po ako sa D Z A S.
Nung maliliit pa yung mga anak ko noong nineteen eighties, talagang lahat kami, pag, kasi pag binuksan ko yung radyo, siyempre sa buong bahay maririnig. Every morning, mag-, magbubukas na ako ng radyo, ha, yung Bible reading. Tapos, hanggang gabi. At nagpapasalamat nga po ako sa Panginoon kasi kahit hindi na ako naghahanap buhay, binibigyan pa rin niya ako ng pagkakataon. Ako, ako po ay makapag-support, hindi lamang sa material, kundi sa prayer po.
Bilang isang donor-sustained na media company, hindi sukatan ang kita sa nagiging impact natin, kundi sa mga buhay na naaabot anuman ang komunidad o kulturang kinabibilangan nila.
Dati, ilan lang ang istasyon na alam ko, dalawa lang eh, L D C F E at saka yung D Z A S. Ngayon, labing tatlo na. Nakakatuwa po kasi ano, yung nakikita namin na umuunlad ang, pag, ang pagkilos ng Panginoon sa buong Pilipinas at ngayon nga po ay nasa buong mundo na. At naniniwala ako na hindi lang labing tatlong istasyon, pang labing apat yung rescue, <laughs> quick response, kundi magbubukas pa po ang Diyos ng mas marami pang istasyon kasi marami pa pong probinsya ang hindi naaabot. Lalong-lalo na po yung mga minority.
Ngayong panahon ng pagbibigayan, inaanyayahan namin kayo na makiisa sa mga future and current projects natin. Marami pa po tayong gagawin. Isa na po rito ang pag-aabot sa mga deaf spots sa Pilipinas, maging ang higit pang pagpapalawak ng ating digital platforms. Nananatili po tayong tapat sa misyon na ipahayag si Hesukristo sa mundo sa anumang paraan. At kahit anumang panahon, magka-inflation man, global pandemic, mga sakuna at pag-uusig, mananatili pa rin ang ating broadcast. Sabi sa Matthew chapter six verses nineteen to twenty-one, huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito may naninirang insekto at kalawang at may nakakapasok na magnanakaw. Sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit. Dooy walang naninirang insekto at kalawang at walang nakakapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naroroon ang iyong kayamanan, naroroon din ang iyong puso. Malugod po kami nagpapasalamat sa Panginoon at kung paano po siya nagmi-minister sa inyo through our programs. Kung ikaw ay na-encourage, please feel free to reach out at zero nine four seven, three three three, five six zero five o sa F E B C Radio Facebook page. Kaibigan, matagal ka na naming hinihintay. Maraming salamat at hanggang sa susunod, ingat at pagpalain ka ng Panginoon.
Napakinggan mo ang The F E B C Report. Para maging updated sa ating stories online, mag-subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook at F E B C dot P H. Maging kabahagi sa misyon ng Far East Broadcasting Company Philippines na ipahayag ang mensahe ng pag-asa ni Hesukristo sa mundo. Bisitahin ang aming website sa F E B C dot P H slash give. Salamat sa inyong suporta sa ministeryo ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Diyos.